Grabe mga Lods, no? Ang ganda pa talaga sana ng plano ni V P Inday Sara. Let's watch this.
Naman na yung nag, binigay mo naman sa akin, I just make it public. <coughs> Gamitin niya ang pera, it's only one hundred twenty-five million.
Yeah, it's just
Gamitin niya sa mga P M T, palakasin niya sa high school.
Oo. Oo.
Pati ibalik talaga niya yung R O T C, ipilit niya.
Oo.
So make it compulsory.
Hmm.
But that would be a long process kasi matagal na kasing nawala yung compulsory R O T C.
Mm. Mm.
So sabi niya pa, I would like to have a soft landing. Kasi ayaw ng mga bata eh. Alam mo, bata gusto inom, suroy, ganun. Uh, hindi nila alam yung at least a little amount, space and time na magkaroon sila ng sense of love of country, ganun.
Institution.
So papasok ito sa R O T C. Ang sinabi niya, ngayon, hindi ito madala kaya mapilit ka agad.
Hmm.
You have to have a soft landing.
Hmm.
Sabi niya, seminar muna bago sa enrollment.
Mm.
O dalhin sa kampo yung mga bata, ile field trip muna nila. O, continuous yan para makita ng mga bata kung ito yung mga kanyo natin, yung hawakan sila ng tangke de gera, gano'n.
Mm. Mm.
Pasakayin sila sa eroplano. Yun ang, yun ang plano niya.
Mm.
Na sinabi niya, yung P M T naman sa ka, uh, high school pa lang, gusto niyang palakasin.
Mm.
Sabi ko, Day, how many P M Ts <laughs> there are in the Philippines? How many R O T C? Maghingi ka lang one hundred twenty-five million. So, ito sabi niya, seminar mo lang ito, mga ano yung make it as soft as it could. How many R O T C? Maghingi ka lang one hundred twenty-five million. So, ito sabi niya, seminar mo lang ito, mga ano yung make it as soft as it could ever be.
Hmm.
Hindi man naintindihan ng mga komunista yan. Kaya sabi ko sa kanya, magprangka ka na lang. Itong intelligence fund na ito, gagamitin ko para sa utak ng Pilipino kasi ito ang target ko, kayong mga komunista nandyan sa Kongreso.
Mm.
Pati kayo mga komunista dyan.
Mm.
Prangkahin mo na yan si Franz, pati lahat.
Astig talaga ni tatay. Di ba mga Lods, sobrang ganda ng plano. No, ibabalik yung R O T C. Di ba? Ang ganda kaya nun para maibalik yung disiplina ng mga kabataan. Di ba? Kumbaga, yan yung tunay na pagmamahal sa bayan, di ba? Yung willing to serve and willing to protect our country. Di ba? And ako, for me, mas maganda na sisimulan talaga sa mga kabataan. And R O T C, di ba, ay magandang lugar para, di ba, diyan magsimula, no, yung pagmamahal ng mga kabataan sa bansa natin. Kasi sa totoo lang mga Lods, di ba, yung mga kabataan, yung ibang mga kabataan ngayon, puro TikTok na lang, puro kadramahan na lang. Kaya sobrang ganda, sobrang solid sana talaga ng plano ni V P Inday Sara, no, sa Department of Education. And wala eh. Di ba? Kailangan ng support, kailangan ng malaking pondo, kailangan ng pondo para, di ba, maisagawa ang inisyatibo ni V P Inday Sara. And dyan disagree ang mga makakaliwang grupo. Dyan disagree ang mga party list na yan, no? Ang mga nasa kongreso. Di ba? Dyan sila tutol pagdating sa R O T C. Kasi nga naman, hindi na sila makaka-recruit, di ba? Kasi tuturuan ang mga kabataan papaano protektahan at papaano mahalin ang bayan. And agreeing-agree ako dyan. Mas maganda yan kaysa naman ang mga nangyayari ngayon sa mga kabataan, puro kadramahan, puro, di ba? Puro kung ano-ano na lang ang mga naiisip at pinaggagawa. Imaginein mo na lang mga Lods, no? Magsisimula sa mga kabataan ang disiplina, ang pagmamahal sa kanilang bayan, no? Sa kabataan magsisimula ang kaayusan, no? Ang disiplina, ay nako, ang ganda ng magiging takbo ng bansa natin. Kasi yan yung tinatawag na sa kabataan ang pag-asa ng bayan. Papaano maging pag-asa ang ibang kabataan kung naging salot na sila sa bayan?